Magandang umaga po sa inyong lahat. Narito po ang bagong balita sa Miss Grand International 2024 na kung saan ay nagkomento si Mr. Nawat Itsaragrisil sa kaniyang live dahil natanong ng mga netizen kung ano ang tingin niya sa pambato ng Pilipinas na si Miss Grand Philippines Cj Opiaza. At sabi rito ay maganda daw si Miss Grand Philippines Cj Opiaza, ngunit may mas nakakaangat daw sa kanya. Pero ang nagustuhan daw ni Mr. Nawat Itsaragrisil kay Miss Philippines ay may dating at palaban at merong ibubuga pag ito'y rumampa na at lilingunin mo daw pag nasa stage daw si Miss Cj Opiaza dahil meron daw itong dalang iba or kakaiba kay Miss Cj Opiaza. At nasabi rin dito na very stunning daw si Miss Philippines Cj Opiaza sa ibang candidates dahil iba ang atake daw pag ito'y sa kanyang pasarela. At yun daw po ang nagustuhan ni Mr. Nawat Itsaragrisil kay Miss Cj Opiaza. Ganun pa man, dapat suportahan po natin ang ating pambato na si Miss Grand Philippines, Cj Opiaza, para masungkit ang kauna-unahang Golden Crown para sa Pilipinas. Dahil alam po natin na hindi tayo bibiguin ni Cj Opiaza dahil bibigyan po tayo ng magandang laban sa Coronation Night ng Miss Grand International 2024. Dahil pagdating sa kaniyang pangmalakasang pasarela ay ibang-iba ang kaniyang dating at atake pag ito'y rumampa na. At pagdating naman sa kanyang communication skills ang pag-uusapan ay ang laki ng improvement ng ating pambato na si Miss Grand Philippines Cj Opiaza. At patuloy din po tayong nakatutok sa channel na ito para sa iba pang updates. Maraming salamat po. Kung bago ka lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe and click the bell para always updated sa bagong kaganapan.